Yan, mamimigay tayo sa mga bata. Dahil ito katuwaan nila, maliit na bagay, pero matutuwa sila. Tingnan natin. Pila, pila, pila. Pila mga bata lang, mga bata ha. Okay. Kung ano lang matapos dito, hanggang dito lang, ha? Okay. Okay. Okay, alis na. Bantayan niyo umuulit, ha? Wala nang ulit. Okay. Bantayan mo, walang ulit. Okay. Okay.
Ah, bahala yung isa dyan.
Pwede na may pila. Okay. Sige. Sige, pamimigay. Okay.
Pila ka na, Kayla.
Okay. Okay. Sige. Okay. Okay. Okay.
Ayan.
Sino pa? Hawak.
Ay, salamat.
Hawak. Hawak. Sige. Okay. Next. Next. Sige. Next. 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 Sige na, sige na. Diretso na. Bata. Okay, si bata lang. Mga bata lang.
Nilagpasan mo.
Ha?
Nilagpasan mo.
Okay. Ah, wala. So guys, maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga nag-sponsor. Ah, maraming maraming salamat. Sana sa susunod na taon, magiging merry-merry ang kanilang mga Pasko. Thank you guys. Maraming maraming salamat. Ikutin mo. Okay, okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Okay. Sige, ganito.